Nandito na naman tayo. Isa na namang panibagong episode na ating i-share dito sa ating channel. Ang inyong Rosas Kaba is in the house. Ang nakikita nyo ngayon mga guys ay paano tayo magtrabaho dito sa Israel na napakainit at napaka-trending ngayong panahon na to ay ang pagiging ang ating peacefully sa ating kapaligiran, ang pagkakaroon ng isang malupit na malupit na malupit na giyera. Dito sa amin, pagpatuloy pa rin namin yung araw namin. Ito, na mag-i-endorse kami. Endorsing ng pagpapalit ng isang caregiver para magbakasyon yung isang kaibigan. Sa amin kasi dito, kung gusto mong kumita ng extra income, kailangan mo rin ng maghanap ng extrang lola. Kaya ito, nandito sa amin, nag-i-endorsean kami ng mga kailangan gawin sa aming trabaho. Kasi kailangan alam mo lahat at napaka-importante yung mga gamot, yung mga tamang oras, nakasanayan ng mga lola namin. Ganyan yung mga ini-endorse namin mga guys. Dito kasi pinagpapatuloy pa rin, tuloy pa rin ang trabaho ng isang caregiver. Ano man ang sitwasyon o kaganapan dito sa Israel. Kailangan mo pa rin mas maging matatag at pagpatuloy lahat. Kaya ito, yan yung mga inayos. Maswerte ako kasi organize yung taong napuntahan ko. Lahat ng dapat kong gawin, sinasabi niya sa akin, nakalagay na dyan, naka-take note. Ganyan ang mga caregiver na Pilipino. Maparaan, organizing. Yung hindi ka na Hindi ka na sumasakit ang ulo mo kung ano ipapainom mo, anong gagawin mo, nang ganyan nakasulat. Samantalang ang inyong kaibigan na si Rowena, lagi yan update, ginagawa kong nire-record ko yan para just in case na nakalimutan ko, babalikan ko na lang. Hindi ko na kailangan guluhin yung Pilipinang kaibigan para itanong kung ano yung gagawin. Para mag-enjoy din siya kasi isang araw na makapag-enjoy, makapag-day off yung isang caregiver dito, isang malaking bagay. Yung tao, ako naman, kung gusto mo kumita ng extra, ganito ang gawin mo. Mag-extra income ka rin. Kaya patuloy-tuloy. Kaya happy lang, enjoy lang mga guys. Kaya nagtataka kayo, hindi natin dapat pwedeng ipakita ang ating mga kailangang ipakitang mga kaibigan. Kaya huwag kayong magtataka kung bakit hindi ko masyadong pinupokus. Ang ipinupokus ko dito, ang hinahalimbawa ko, hinahintulad ko ay yung paano mag-endorse ng mga dapat gawin, dapat asikasuhin para iwasan ang mga pagkakamali. Kagaya nito, tips lang sa mga taong gustong kumita at yung gustong mag-day off. Ang buhay namin dito sa Israel, ang bilang isang caregiver, tuloy-tuloy pa rin. Sa gitna ng gera, sa gitna ng nag-aanong mga panganib, pero nagpapatuloy kami sa trabaho. Ganyan ang dapat isipin nating mga OFW na saan man kami mapadpad, tayong mga Pilipino lumalaban at hindi nagpapasakop sa anumang yung takot sa sarili. Kaya dasal at papatuloy pa rin. Kaya huwag kayong mag-alala mga guys. Ganyan ang buhay namin dito sa Israel. Kaya happy-happy lang. Eto naman yung mga dinidemo yan. Yan ang pagdedemo ng mga kaibigan natin. <laughs> O, di ba? Yan yung mga susuot niya, gagawin niya, yung mga et cetera, et cetera. Kaya laban lang guys. Kasi pagkatapos naman nito, yung mga activities na gagawin ng lola sa maghapon, ipagpapatuloy na rin natin. Kaya nakasanayan din nila yan. Kaya thank you sa mga pagsama sa amin. At hanggang sa muli nating pagkikita, ang inyong kaibigan Rosas Kaba ay nagpapatuloy, nagpapatatag at walang anumang pangamba. Magdasal ka lang at laging, laging nandyan si Lord para protektahan tayo. Bye-bye! Ito na. Ang gapoy. Ito yung mga victims ng Hamas.
They want me to bring them home. Ito sa ano namin, organize. Yeah. Nag-roll na. Okay. Nako. לארבע ככה. Yes, on.